Marami ang nabigla at nalungkot, lalo na sa showbiz, sa balitang pagpanaw ng beteranong aktor at direktor na si Manny Castañeda. Sa loob ng ilang dekada, pinatunayan ni Manny Castañeda ang husay at talento sa pag-arte na nagdala sa kanya ng mga papuri at pagkilala. Siya ay nag-iwan ng matinding marka sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. The Philippine Showbiz List presents Showbiz Legacy of the Late Manny Castañeda. Colorful Career. Nag-umpisa si Manny bilang aktor noong 1979 sa pelikulang Aliw. Mula noon, hindi na siya tumigil sa pagpapakita ng kanyang galing sa iba't ibang pelikula at telebisyon. Ang pelikulang Aliw ay nagsilbing panimula ng karera ni Manny. Bagamat isa siyang baguhan, agad na napansin ang kanyang natural na talento sa pag-arte. Ang Oro Plata Mata noong 1981 ay isang pelikula na nagbigay diin sa kasaysayan ng Pilipinas. Dito ipinakita ni Manny ang kanyang kahusayan sa pagganap na nagpalalim sa kwento ng pelikula. Noong 1982, lumabas si Manny sa Relasyon, isang pelikulang tungkol sa komplikadong aspeto ng mga relasyon. Sa pelikulang ito, muling ipinakita ni Manny ang kanyang kakayahan na magbigay ng makabuluhang pagganap. Isa din sa mga pinakapopular na pelikula ni Manny ay ang Bukas Luluhod ang Mga Tala noong 1984. Dito, ipinakita niya ang kanyang versatility sa pag-arte na kayang magpatawa, magpaiyak at magpakilig ng mga manonood. Ang pelikulang ito ay naging isang cultural phenomenon at si Manny ay naging isa sa mga paboritong aktor ng masa. Ang Tinik sa Dibdib noong 1985 ay isang makabagdamdaming pelikula kung saan ipinakita ni Manny ang kanyang lalim bilang isang aktor. Ang kanyang pagganap bilang isang karakter na dumaranas sa mga pagsubok sa buhay ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming manonood. Ang pelikulang ito ay nagpamalas ng husay ni Manny sa pagdala ng mga mahihirap na eksena na puno ng emosyon. Ang Sana'y Wala Nang Wakas noong 1986 ay isa sa mga pelikulang nagpatibay sa reputasyon ni Manny bilang isang mahusay na aktor. Ang pelikulang ito ay naging simbolo ng pag-asa at pag-ibig at ang pagganap ni Manny ay naging bahagi ng tagumpay nito. Si Manny rin ay lumabas at naging bahagi ng iba't ibang mga pelikula na naging paborito ng masa, tulad ng sa pelikulang Darna noong 1991, kung saan ginampanan ni Manny ang isang karakter na nagbigay ng kakaibang timpla sa kwento. Ang kanyang pagganap ay nagbigay kulay at buhay sa nasabing pelikula na isa sa mga kilalang adaptasyon ng sikat na comics ni Mars Ravelo. Isa sa mga pinakaabangang pelikula noong 1992 ay ang Ikaw ang Lahat sa Akin. Ang pagganap ni Manny sa pelikulang ito ay nagpakita ng kanyang versatility bilang aktor. Ang kanyang karakter ay tumatak sa puso ng mga manonood dahil sa kanyang makabagdamdaming interpretasyon. Sa Bakit Labis Kitang Mahal naman noong 1992, ipinakita ni Manny ang kanyang husay sa drama.
Ang Hindi Kita Malilimutan noong 1993 ay isang pelikulang nagmarka naman sa karera ni Manny. Dito ipinamalas niya ang kanyang galing sa pagportray ng mga complex characters na siya naging dahilan upang mas tumibay pa ang kanyang reputasyon bilang isang magaling na aktor. Sa pelikulang Loretta noong 1994, muling ipinakita ni Manny ang kanyang versatility. Ang Nag-iisang Ikaw noong 1996 ay isa namang patunay na kahusayan ni Manny sa pag-arte. Noong 1997, lumabas si Manny sa Nang Iniwan Mo Ako, isang pelikulang nagbigay diin sa kanyang kakayahan sa drama. Ang Scorpio Night 2 noong 1999 ay isang pelikulang may temang bold at daring. Dito ipinakita ni Manny ang kanyang pagiging fearless actor na handang tanggapin ang anumang uri ng role upang maipamalas ang kanyang talento. Sa Pedro Penduko Episode 2 noong 2000, ginampanan ni Manny ang isang karakter na nagbigay ng aliw at aksyon sa pelikula. Noong 2003, naging bahagi si Manny ng Pinaypay, isang pelikulang nagpakita ng kanyang kakayahan sa komedya. Sa Sakal Sakali Saklolo noong 2007, muling ipinamalas ni Manny ang kanyang husay sa pag-arte. Huli siyang napanood sa Kapuso Afternoon Drama Series na Makiling nito lamang 2024. Ang mga kontribusyon ni Manny ay nagsilbing inspirasyon sa marami at ang kanyang legacy ay mananatili sa puso ng mga Pilipino. Cinematic Brilliance. Ang husay sa pag-arte ni Manny at kanyang talento sa pagdidirek ay siya nagbigay daan sa kanyang mahaba at makulay na karera na puno ng mga hindi malilimutang kontribusyon sa entertainment industry. Ang kanyang dedikasyon at likas na talento ay nagtulak sa kanya na pasukin ang industriya ng pelikula noong dekada 70. Mabilis siya nakilala dahil sa kanyang husay sa pagganap at naging bahagi siya ng maraming pelikulang naging tanyag sa masa. Noong dekada 90, pinili ni Manny na palawakin ang kanyang saklaw sa industriya ng pelikula at sinimulan ang kanyang karera bilang direktor. Ang kanyang unang proyekto bilang direktor ay ang pelikulang Gwapings Dos noong 1993. Ang pelikulang ito ay nagtagumpay sa takilya at nagpatunay sa husay ni Manny hindi lamang sa pag-arte, kundi pati na rin sa likod ng kamera. Kasunod nito, sunod-sunod na mga pelikulang kanyang idinirek tulad ng Ginggang Guli Gidiyap I Love You Daddy noong 1994, isang komedya na nagbigay kasiyahan sa maraming manonood at nagpakita ng kanyang kakayahan sa paghawak ng mga light-hearted na tema. Kailanman noong 1996, isang pelikulang drama na nagpalalim sa kanyang karanasan bilang direktor. Ipinakita dito ni Manny ang kanyang kakayahang magdala ng emosyonal na mga eksena. Sa Kabilugan ng Buwan noong 1997, isa pang drama na tumalakay sa mga tema ng pag-ibig at pagkakaibigan na naging isa sa mga paborito ng mga kritiko at manonood. Ang April, May, June noong 1998, isang masayang pelikula na umikot sa buhay ng tatlong magkakaibigan. Ipinakita dito ang kanyang kahusayan sa pagpapakita ng iba't ibang aspeto ng buhay at relasyon.
May Isang Pamilya noong 1999, isang drama tungkol sa buhay pamilya na nagpakita ng kanyang kakayahang magdala ng mga kwentong malapit sa puso ng mga Pilipino. At Shame noong 2000, isang pelikulang puno ng tensyon at emosyon na nagpatunay sa kanyang versatility bilang direktor. Ang pamana ni Manny ay mananatiling buhay sa puso ng bawat Pilipino. Ang kanyang dedikasyon sa sining at ang kanyang mga kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon ay hindi malilimutan. Siya ay isang inspirasyon sa mga batang aktor at isang huwaran ng profesionalismo at integridad. Isang tunay na alamat ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Remembering. Ang masakit na balitang pagpanaw ni Manny Castañeda ay kinumpirma ng kanyang kapwa-direktor at kasalukuyang FDCP chairperson na si Jose Javier Reyes sa pamamagitan ng pagbibigay pugay sa kanyang matalik na kaibigan noong Lunes ng umaga, July 1, 2024. Si Manny ay isa sa mga haligi ng industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang husay sa pagganap at pagdirek ng mga natatanging proyekto na nagmarka sa kasaysayan ng showbiz. Sa kanyang mahabang karera, naipakita niya kanyang talento at dedikasyon sa sining na nagbigay inspirasyon sa maraming mga artista at direktor sa bagong henerasyon. Sa kanyang pagpanaw, nawalan ang showbiz ng isang tunay na alagad ng sining, ngunit iniwan niya sa atin ang isang pamana ng kahusayan at inspirasyon na hindi kailanman mabubura. Sa isang Facebook post, nagbahagi si Direk Jose Javier Reyes ng mga alaala kasama si Manny. Kalakip ang mga litrato na nagpapakita ng kanilang masasayang sandali bilang magkaibigan at mga kasamahan sa industriya. Sa kanyang caption, nagbigay siya ng mahabang tribute na puno ng pagmamahal at respeto para sa kanyang kaibigan na si Manny. Ang post na ito ay isang patunay kung gaano kalalim ang kanilang samahan at kung paano nila pinahalagahan ang isa't isa bilang mga kaibigan at kasamahan sa trabaho. Bago pa man ito, isang cryptic post ang ibinahagi ni Direk Joey sa Facebook noong gabi ng June 30, 2024. Sa nasabing post, inihayag niya ang kanyang pagdadalamhati sa pagpanaw ng isang kaibigan, ngunit hindi niya binanggit ang pangalan ni Manny o anumang detalye tungkol sa dahilan ng pagpanaw nito. Marami ang nag-abang at nag-alala, umaasang ito'y isang biro lamang o isang bagay na hindi kasing bigat ng kanilang iniisip. Nang lumabas na ang balita kinabukasan, bumuhos ang pakikiramay mula sa iba't ibang personalidad sa showbiz. Maraming mga memorable moments ang ibinahagi ni Direk Joey sa kanyang post. Isa na rito ay ang kanilang mga masasayang bonding moments kung saan kitang-kita ang kanilang tunay na pagkakaibigan. Ang kanilang mga kwentuhan, tawanan, at minsan ay mga diskusyon ay mga sandaling nagpapakita ng kanilang malalim na samahan. Ayon kay Direk Joey, si Manny ay isang taong laging handang makinig at magbigay ng payo, isang kaibigang laging nandyan kapag kailangan mo siya.
Naging head writer din si Manny ng mahabang panahon sa The Sharon Cuneta Show. Ang pagpanaw ni Manny ay isang malaking kawalan sa industriya. Sa kabila ng kanyang pagpanaw, mananatiling buhay si Manny sa puso at alaala ng mga taong kanyang minahal at mga taong nagmahal sa kanya. Ang kanyang mga nagawa at kontribusyon sa industriya ay mananatiling buhay, nagsisilbing inspirasyon sa mga susunod pang henerasyon ng mga alagad ng sining. Sa mga alaala at mga kwentong iniwan niya, patuloy siya magbibigay ng liwanag at inspirasyon sa mundo ng Philippine showbiz. Paalam, Manny Castañeda. Salamat sa lahat.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!